Mga kawangbu, subscribe na!
Mga kawengdet, mga kawangbu, tingnan mo to. Tingnan nyo to, mga kawengdet. Tananan. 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 Tananan.
Marami man siya naitulong sa atin.
Tananan.
May kailangan. Kanya tayo lumalapit.
Tananan. Yo, what's up? Mga wengdet, mga wangbu. Nandito kami sa bahay ni Ermat. Pero wala dito si Ermat kasi dinalaw namin yung abo ni Erpat. Kaya happy Halloween mga kawangbu, mga kawengdet dyan, no? Ito kami nagluto, kainan. Dito lahat ng pipinsan, mga kapatid ko, andito lahat. Makikita nyo na mamaya guys sa vlog. Makikita nyo dyan sa video to mga kawengdet, mga kawangbu. Kaya lang may di inaasahang pangyayari. Akyat sana ako sa third floor, sa rooftop. Bubuksan ko sana para magba-vlog sana ako dun. Kaya lang walang susi. Nung pagbaba ako guys, mga kawengdet, mga kawangbu, may nahagip yung camera ko habang nag-i-edit ako. May nahagip. May nahagip. Kinilabutan talaga ako, grabe. Kaya inayos ko yung ano, inulit ko yung edit, tingnan ko. Guys, nakakilabot talaga guys. Panoorin nyo guys hanggang huli. Para kita nyo kung ano nakita ko. Right? Tingnan nyo, abang-abang guys. Tingnan nyo. Right! Yo, what's up mga kawambo, mga kawengdet? Yan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kawangbo. Nandito tayo sa bahay ni Ermat, pero wala dito ang aking Ermat, nasa Bulacan. Yan, punta kami dito kasi November 1 mga kawambo, mga kawengdet, dadalawin namin yung Abo na Erpat, hindi po nailibing, dito lang po namin nilagay sa bahay. Ayan po yung bahay na yan, no. Baka ano na yan. Kaya nilalakasan ko boses kasi marami music mga kawangbu. Tara, let's go! Ayan, mga kawengdet, nandito kami sa bahay nila Ermat. Yan, tiri kami kandila. Yan, ilaw. Naglinis kami, yan. Ang second floor. Tao, hanggang third floor. Kita niya, yan, bukas ang ilaw. Okay, third floor pa yan mga kawangbu. Ayan yung terrace. Doon lagi nakatambay sa Erpat. Taas niya. Doon. Taas, kita niyo naman, taas niyan. Parang building. Bahay nila Ermat. Kandila. Doon. Mamaya akatin natin yan mga kawangbu. Tingnan natin. Right. Ayan guys, dito kami sa bahay nila Ermat. Pero wala dito si Mama, nasa Bulacan. Dito po may konting handaan kasi nilalaw namin si Erpat nandito. Yan. Alright, tirik din kami ng kandila. And then, kamamatay nga lang ni Erpat. Ayan. Kami, nagkonti kami handaan. Yan. Yan. Oh.
Oh, adobo. Oh, sino nagsasabing pansit na walang toyo?
Pasyot. Bunso.
Ayan, oh.
Nasa WengDeth.
Lalagyan ba kita ng adobo?
Oo. Ay, sabawan mo. Ayan. Kapatid kong bunso.
Pansit na may toyo, sarap, oh.
Alright. Yan.
Sarap, oh.
Toby, kumain ka.
Sarap, papa.
Kainan lang kami rito. Ayan. November 1 ho ngayon, mga WengDeth, mga kawan.
Sabi, daming tao, oh.
Alright. Kain po tayo. Kain. Kain po. Kain.
Tinapay dyan ah.
Oh.
Alright. Kaway muna.
Yan, tawag, oh.
Yan si Bunso. Kaway.
Tapos sinaugan pa ng fried itik, oh.
Kiana, yung aking pangalawa.
Oo, may lechon.
Ayan. Ano yan. Mga pamangkin ko. Ito, maliliit pa yan. Ito, si Kiana, yan. O, yan.
Kami.
Asawa ko. Alright, kay Bunso.
Lotus. Anong lotus na?
Kain na siya.
Mundo, ano, dahil no?
Ipag ko, yan.
Kayo ko.
Kapatid ko. Alright.
Ay, makipagkaibigan, di para makipag-away.
Ito na lang oh.
Ikaw,
So, nagkakasiyahan lang po.
aminin ang totoo. <laughs> Wisit. Badong! Badong! Wala ka na, Badong! Badong! Boyet! Uy! Huwag mo tanggalin. Masyado mababatok yan.
Ayan, kuya, ay, mga kawengdet, mga kawangbo, nagkakasiyahan po kami dito.
Kaya natin.
Dali, ayusin mo muna.
Ayan, oh.
Hello, Boyet.
Hanapin ko si Badong eh. Kaya tatawagan ko si Kuya Junjun.
Ano ba?
Shout out!
Shout out eh. Shout out.
Alright.
Mukhang buhay naman dito.
Bruha? <laughs> Haba ng buhok. Haba ng buhok.
Habang buhok. Oh, wow, I like it.
Nagkakasiyahan kami dito mga kawengdet, mga kawangbo.
Now, pwede ba makita si Badong?
Wow. Ay, mga kawengdet, akyat tayo dito.
Papasok ka na bukas, Kuya Jun?
Hanggang third floor tong bahay nila Ermat. Eh, isang taon nang walang nakatira dito dahil si Mama ay nasa Bulacan.
Hindi naman. Hindi naman ah.
Simula nung namatay si Papa.
Ano ba kayo?
Nilinis lang namin dito. Sila hanggang doon sa third floor mga kawangbo, mga kawengdet.
Tatawagan nga namin ni Mama eh. Kaya mapatanda.
Yan.
Hello, Mexico.
Nakakatakot tong lugar na to.
Dito kami sa bahay.
Bahay.
Dito kami sa bahay.
Hindi kasi natatauhan.
Dito kami sa bahay, nagluluto.
Ito yung kwarto. Yan. Kwarto rito.
Leon.
Right. Pero mga kawangbo, akyatin natin. Hirap umakyat. Tarik. Ay, nakasarado pala.
Badong!
Susi. Ano naman, napapabayaan na rito ang bahay na to. Isang taon na kasing walang ano rito, nakatira. Ano natin.
Siyempre, Badong.
Baba tayo ulit.
Naka-undercut pa yan, Badong. Oh my God! Oh my God! Undercut, oh. Ah?
Alright.
Naka-undercut yan.
Dala ko natin yung susi.
Undercut yan.